Eh kung maalala po ninyo, sinabi po ni Guteza, mga kabida, na siya mismo yung nag-deliver ano ng male-maletang pera po ano, na bawat maleta eh may lamang ah, forty-eight hanggang fifty million pesos po ano. Ah, kung saan po ay i-deliver daw niya, mga kabida, doon po sa bahay po ni dating House Speaker Martin Romualdez diyan po sa may Taguig ano po, mga kabida ano. Nako po, <laughs> eh, eto na. Eh, tumpak pala po, mga kabida, ano, yung sinabi po ni Orly Guteza, yung Master Sergeant na naging witness po diyan po sa Senate Blue Ribbon Committee, laban ho dito kay dating Congressman Zaldy Co at House Speaker Martin Romualdez po, ano, mga kabida. Eh kung maalala po ninyo, sinabi po ni Guteza, mga kabida, na siya mismo yung nag-deliver ano ng male-maletang pera po ano, na bawat maleta eh may lamang ah, forty-eight hanggang fifty million pesos po ano. Ah, kung saan po ay i-deliver daw niya, mga kabida, doon po sa bahay po ni dating House Speaker Martin Romualdez diyan po sa may Taguig ano po, mga kabida ano. Eh yun din yung naging ah, detalye po ano ng I C I doon po sa kanilang ah, resulta po ng investigasyon laban ho dito kay Zaldy Co ano. Kung saan po, mga kabida, eh, sinabi po ng I C I, batay sa kanilang findings, eh, ito hong si Zaldy Co ay tumanggap po ng mali-malitang pera din, ano, mga kabida, mula sa kung saan po ay tumanggap din ito hong si uh, Zaldy Co po, ano, mga kabida, ng mali-malitang pera na nagkaka na kung kung saan po ay tumanggap din ito hong si Zaldy Co, mga kabida, ng mali-malitang pera, no, mga kabida, kung saan po bawat isa meron pong fifty million pesos, mga kabidang laman, ano. Eto, babasahin ko lang po ito hong uh, article po ng A B S C B N, ano, mga kabida. Ang title po dito, okay, fifty million per large suitcase. I C I detailed alleged kickback deliveries to Zaldy Co, ano, mga kabida. Yung source po dito ng I C I, okay, sa kanilang investigasyon, eh, ito hong uh, dalawa hong mga engineers po, ano, ng D P W H. Ito hong si Bryce Hernandez at uh, Henry Alcantara po, ano, mga kabida. Okay? Eto po, babasahin ko lang po ha, yung uh, portion po kung saan eh uh, mali-malitang pera daw yung deliveries po, mga kabida, okay, uh, kay uh, Zaldy Co, ano po, okay? Ang sabi po dito, deliveries were allegedly made at the parking area of Shangri-La Hotel in Taguig or to a house that co-owned in Valle Verde six in Pasig, in Pasay City, with the cash transported in boxes and pieces of luggage. Orly Guteza, who introduced himself as Co's Orly Guteza, who introduced himself as Co's former security consultant, made similar allegation at a Senate Blue Ribbon Committee in September, but said the deliveries were made to other properties he said co-owned. Ayan. So, kung titingnan po natin, mga kabida, eh, tumpak yung naging detalye po, ano, uh, testimonya po ni Orly Guteza po, mga kabida, dun po sa testimonya ng ibang mga witnesses, dun po sa investigasyon po ng I C I, ano? Okay? fifty million pesos. At nakalagay sa suitcase po, ano, mga kabida, yung testimony po ni Guteza, yung pera kinuha po nila dun ho sa bahay po ni uh, Zaldy Co, ano, mga kabida, at uh, i-deliver daw nila, allegedly, dun po sa bahay po ni uh, Martin Romualdez sa may McKinley Street, ano, uh, sa Taguig City po, ano, mga kabida. Oh, see? Dinetalye po ni Orly Guteza yung papaano ho nila dineliver at ano po yung laman po, mga kabida, no, ng suitcase o maleta, ano, na kanila pong dineliver po doon ho daw sa bahay po ni uh, Martin Romualdez, ano, mga kabida. In fact, ang sabi po niya, kung naalala po ninyo mga kabida, eh, umabot po ng uh, tatlumpu't limang maleta po, ano, ang kanila hong dala po. Okay? Uh, doon sa kanyang testimonya po mga kabida sa Senate Blue Ribbon Committee, ano. Kaso lang po eh, wala eh. Para bang hindi po binigyan po ng bigat po yung kanyang testimonya. Sa halip po mga kabida, eh siniraan po ito hong si Orly Guteza po, ano, uh, ng mga kritiko po niya, ano po. Eh kahit na po ito hong si Senator Lacson po, eh naniniwala po mga kabida na fake ito hong si Guteza po, ano, mga kabida. Okay? And tanong po dito, eh, bakit po hindi po nila sinuri? Okay, yung testimonya po ni Guteza po mga kabida, no? At saka bakit hindi po nila ginamit to? Eh, nag-coincide naman po yung kanyang testimonya doon po sa nakuha po na detalye po ng I C I, ano, mga kabida, doon po sa ibang mga testigo. Diba? Sana pinurso nila yon.
Alam niyo kung bakit? Kasi po, pag pinurso nila yun mga kabida, eh matatamaan po ito hong si dating House Speaker Martin Romualdez. Okay? Kaya yun, uh, hindi po nila ginamit. Pinalitaw po mga kabida na si Orly Guteza po ay hindi po credible witness. Pero halos magkapareho po mga kabida yung detalye po ni Orly Guteza doon po sa nakuhang detalye po ng I C I po mga kabida mula sa ibang mga witnesses, kagaya na lang po ni Bryce Hernandez, ano? At saka ito hong si uh, Engineer Henry Alcantara po, ano? Dati hong engineers po mga kabida ng D P W H, ano po? Diba? So yun yung hindi ko maintindihan po eh, ano? Porque yung kay Guteza po, eh, malilink doon ho si dating House Speaker Martin Romualdez, hindi po nila ginamit po. At uh, tinawag po nilang hindi ho credible. Ito hong si Guteza po, mga kabida, no? Pero magkapareho ang halos details, ano, doon po sa kanilang mga testimonya, no, mga kabida. Yun yung sinasabi ko po na ang I C I po, mayroon pong impression po mga kabida, no, mula sa publiko na hindi ho patas, ano, meron pong uh, pinoprotektahan po mga kabida. Kahit na itong Senate Blue Ribbon Committee, ano, may impression din na pinoprotektahan po nila ito hong si dating House Speaker Martin Romualdez. Kasi mantakin nyo ha, nabanggit na po ang pangalan po ni House Speaker Martin Romualdez po mga kabida doon po sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, eh biglang uh, pinatigil po. Okay? At nagdadahilan po ito hong si Lacson na magre-resign siya dahil nawalan na raw ng kumpiyansa yung kanya hong mga kasamahan sa kanya. No? Tapos yun pala, eh kukunin muli, ano, yung chairmanship po ng Senate Blue Ribbon Committee, ano po, after several weeks. Diba? Oh, anong ibig sabihin po doon? Para lang po pahupain po yung issue po against sa uh, Romualdez, ano, mga kabida, yun na po yung uh, nangyari po, ano? Diba? Kaya nga hindi ho uh, nakapagtataka po mga kabida kung ang investigasyon po dito at ang mga personalidad na kakasuhan po mga kabida, eh hindi po kasama po si Romualdez. Yun din yung idinaing po mga kabida, no, ni Senator Rodante Marcoleta. At in fact, tinanong po niya ang I C I kung bakit hindi po nila isinali po si dating House Speaker Martin Romualdez. Na malinaw naman po doon ho sa testimonya po mga kabida ng dalawang mga testigo. Okay, hindi lang po si Guteza po mga kabida, maging ito hong si Curlee Discaya po, ano, eh nabanggit din niya ito hong si Romualdez na kabilang po sa mga mambabatas po mga kabida na uh, binigyan po ng twenty-five percent po, ano, na kickback daw mga kabida mula sa kanila hong uh, mga proyekto na nakuha po nila mula sa gobyerno, ano po.
Oh, see? Itong dalawang mga testigo po, hindi po ginamit. Okay? Yung kanilang testimonya, hindi po binigyan po ng bigat, ano, mga kabida. Kasi tingin daw nila, ito hong dalawa po, hindi ho credible. At hindi ho maaaring maging state witness po, ano? Dahil sa tingin po nila, ito hong si Discaya po o ang mga Discaya po ay hindi po least guilty, mga kabida. So, yon, ano? So, ang lumabas ngayon na mastermind ho dito, kung susuriin po natin mga kabida, no? Ito hong si Zaldy Co. Okay? Nawala na po sa picture, ito hong si dating House Speaker Martin Romualdez. Kasi kung pagbabatayan po natin yung sinabi po ni Remulla, eh, wala pa hong uh, konkretong ebidensya po laban ho dito kay uh, Romualdez po as of now, ano, mga kabida. Pero pwede ho siyang kasuhan ng gross negligence dahil ho sa kanya hong uh, pabaya po, ano, uh, bilang House Speaker during that time, ano. Pinili po ang isang chairman po ng uh, appropriations, ano, diyan po sa House, at uh, hindi man lang uh, nag-usisa doon po sa uh, ginawang budget po, ano, ng House. Yun yung uh, naging negligence daw, ano, mga kabida, ni uh, dating House Speaker Martin Romualdez. Pero other than that, eh, wala na po. Okay? Hindi ho siya pwedeng kasuhan ng plunder kasi wala hong ebidensya against him, ano, mga kabida. Okay? So, sana po tayo papunta po dito, ano, mga kabida. Okay? Yung tingin po nila na sangkot ito hong si Romualdez, mga kabida, doon po sa flood control issue at maging uh, sa twenty twenty-five national budget po, eh wala. Hindi ho siya kabilang po doon ho sa mga inirekomenda po, mga kabida, ng I C I. Okay? So, para po sa inyo, anong tingin po ninyo dito, ano, mga kabida? Sa ulat po ng I C I na tumugma po doon po sa naging testimonya, mga kabida, ni Orly Guteza, ang witness po ni Senator Rodante Marcoleta na nagdawit po, ano, kina dating Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Please comment down. Sa mga hindi pa po subscriber sa aking channel, please subscribe. Just click the subscribe button, click the notification bell, click all para updated po kayo mga kabida sa aking mga uploads. Maraming salamat po sa inyo lahat.